Hi guys.
Hello.
Hello everybody.
Good morning.
Ayan. So pupunta kami ngayon sa
Kana sa yung malapit na sa dapat sa yung malapit sa plaza na may nagtitinda down doon ng mga gulay at saka mga prutas. Bili kami doon.
Yes. Mamimili kami ng mga gulay at mga prutas today.
Ta.
Ayan.
Buwan talin. Hindi ko ba layo na ba ito kainin?
Ayan guys, magbalibad ang ating <laughs> prinsesa. Bakit?
Thank you, babe.
Unsay imo, ma'am?
Ah. Okay, okay, okay. Okay. Tagwanan ni. Mura tag sana. May saging dong. Kada ko dito ini may hilo gamay ba ito niya. Ito na lang. Well, no? Ito na ito na. Oh.
Ayan guys, namimili ang ating amiga ngayon. Anong pinagbibili mo, ma'am?
Mga ano, salag salagon.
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 <laughs> Mga root crops, kamote at saka saging.
Salagon. Mga root cross. Oh, yeah. Aba. Oh, yeah. Sibuyas ya. Ito ra ka lang salamat dong. Ay, dapat ko pula ko na no? Dami na siya. Asay, asay na may yellow okay. Kanina mong aning kuan gamay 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 kay kaso. Ano, dalo dago dali oh. Wala sa kina no? Pala kina ka pa pare. Okay na. Okay, kina ka sa pare. Mi ko. Papa Douglas? Oh, lagi. Oh. Mm. Tara dong. Kapin, go. Salamat. Kami ning pa na, yelo niya. Sa sa yuti to kamali no? Sa yuti. Ay, para ka sorry, hulog.
Bali raduha man gud among lugar.
Mga tag mga taga sauna. Sibuyas o kana lang te.
Ay mo dai.
Ay, tara tara. Hmm. Yes, sibuyas na.
Ano kung gikulog ta dito daw.
Wala. Wala paglaom te.
Wala di mo wala di mo paggawa ta sa kada kada sa mo palarga.
Wala na paglaom te kay kuan naman tigulang na ako, tigulang na ako, tigulang.
Ano man? Pila ba mo edad ron? Say?
forty-six naman ko.
Ha?
forty-six.
Saka naman ning murag di pa mo dugay.
Ako forty-six. Wala yan. Nagakuan siya te, nine days.
Ah, ito dali tayo.
Nak, mo pagkakuan te?
Oh, ubay na ko i-video ko hindi pakita di siya foreigner dayon. Ah, salamat na yan.
Ano te, nagakuan siya. Salamat te ha.
Wala ka ka mama ni ba?
Ah. May trabaho di? May trabaho mo na siya makuan diha.
Hindi ako sa ni day.
May trabaho?
Wala manggod.
Mo?
Thank you.
thirty-seven fifty.
Hi, mga kaibigan. Ito yung mga gulay at saka yung mga prutas na binili na para sa sa araw na ito. Kain tayo.
Ayan guys, tapos na kaming namili today.
Mm. Ito yung araw namin.
And
Mamayang hapon, kainan tayo, magkainan tayo.
yeah, uwi na kami.
Saging at saka salagon.
Maghanap na kami ngayon ng pot-pot.
Put-put. Padjak. Na, nahanap pa kami ng padjak na masakyan. Sana ma may makikita kami na padjak. Sabi, laki dito. Ping, ping, una mo. Checks.
Bye-bye!
Bye-bye guys. See you this afternoon. Kainan tayo.
CERILYN ay. Ayan guys, nasasanagan tayo.
Mm. Oh, uwi na kami.
Uwi na kami today.
Mm. Oh, braso de Mercedes na tayo. Oh.
Oh.
Laki na natin braso namin, oh. Para kami mga macho.
Hacho. Maliit man siya sa ating paningin, subalit sobrang napakalaki ang kanyang paniniwala sa Panginoon at napakalawak ang kanyang pag-iisip. Despite sa kanyang physical na katayuan sa buhay, si Dutit ay isa sa pinakamalaking panalangin na dumating sa buhay ng kanyang pamilya. Isa siyang napakabuting anak ng kanyang mga magulang, mabuti at mabait na kapatid, mabuting tita sa kanyang mga pamangkin. Wala siyang ibang hinangad kundi ang makatulong sa kanyang kapwa-tao. Napaka-pure ng kanyang puso kung kaya't binibiyayaan siya ng Panginoon. Binigyan siya sa kanyang hiling na magkaroon ng asawa. Hindi siya binigo ng Diyos sapagkat nakikita ng Diyos ang laman at ang motibo ng kanyang puso. Para sa iyo, Dutit Johnson, sana marinig mo ang mensaheng ito. Sobrang napaka-proud ko kasi naging kaibigan kita. And from the bottom of my heart, pinagsisigawan ko sa buong mundo na napaka-proud ko sa'yo, napaka-proud na nakilala kita sa mundong ito. At yun yung mga bagay na pinapasalamatan ko sa Maykapal.
Sabi, laki dito. Ping, ping, una mo. Checks.
Bye-bye!
Bye-bye guys. See you this afternoon. Kainan tayo. Saging.
Ote boiled banana.
Root crops.
Yes, mukbang tayo ngayon, guys.
Mukbang tayo with the chicken feet. Oh, this it's really yummy.
Dapat dire do. Kuan Diyos do, pagkuha plato ninyo na.
Look. Oh, yummy chicken feet.
Ang tunga ko plato doon katong nalumlum.
Is that your favorite?
Kaon sa dia.
Not so.
Not so.
Not so.
But I know it's so yummy because nanay kasi niya ang gumawa niya and that's very clean.
It's clean. Uh, she boiled it. She boiled it very clean. She boiled it can.
Eh, tilawi sa tet sa sa uyaw-uyaw diha. Hindi na ganahan man dagan sabaw.
Duga, duga na, mas kami na sa makasap sticky ma.
Basta ikaw, te, sa, sa baho pa lang daan, te, the best na.
Me, di ka halang kayo.
This is like
Okay, excited.
wrap the chicken feet.
Was Amerikana o simple ra gyapon o kaon ra gyapon.
Sila dong, salingko man sila diri dong.
Uy, sa Amerikana bang kuan ba?
Parang ihi ka dito sulod.
Oh.
Eat um,
Ang kasulod diri pagkana, oh. Oh, diri mo ko daw.
Chicken feet mukbang.
chicken feet and saging.
Magbubuhay.
Mm.
Yummy. It's very, very yummy. Mm. Mm.
Tignan ba, ito akong akong
With the kamote.
Mm.
bukton dong.
Kain tayo, guys. Ngayon tayo tanan.
Wa ko na ko ang Diyos do.
Hindi siya akong frozen shoulder wala.
Mm. Eh? Mungkin pa sa saging ma? Mm. Mm. Oh, ne. Kain kain.
Ano pa sabi niyo?
Mas saging mo kayo.
Kaya,
No, kami kay saging.
Gan. Mm.
Hinaw kay saging.
Classmate lagi ko na to katong sa kaning kamote classmate na ka. Yeah. Mm, me.
yan.
Dati yan.
Pasan Diyos oh.
Timpla Diyos ma? Kain, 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 kain. Kain tayo. Mm. Yummy. Makaon atsal. Excuse me. Ang lamas, makaon na lamas. Round two. Round two.
Nakadagan Diyos, sultan sa prisa pe.
Halang-halang siya lamit, halang-halang di. Halang-halang di, ma. Kaon ko no? Mm.
Wala din.
Kanin.
Ano ta?
Ako gikaon ang sarsa niya.
Hmm, oo. Dong. Tani. Ito sa sabaw.
Mas lami ang sabaw, ma.
Dito ka
La.
Mm.
Mm.